Guys, meron akong i-share sa inyo. Actually, maliit na bagay lang to. Pero, ewan ko lang sa iba kung meron tong parang purpose. Parang ganon. Kasi nagulat lang din po ako. Bali, sa Carmona project po kasi namin, ang team na po ang bahalang mag-order ng mga materyales. Pero yung maliliit po na mga materyales katulad nito, black screw po ito na pang metal. Ayan. Hindi po kasi kami nakapag-provide gawa ng naubos na yung stock ko dito. So, ang ginawa ni Ray, inutusan po yung kanyang tao at kumuha na lang po ng materyales sa hardware. So, nagulat ako na yung black screw po nila doon. Ang isang box po ng black screw na uno is 1,000 po ang isang box. So, ito po ang isang box. Ayan. So guys, makinig kayong maigi. Lalo na po dun sa mga kapwa ko contractor, doon po sa mga nagpapagawa ng unit o bahay na gumagamit ng ganito, doon sa may mga negosyong gumagamit po ng mga black screw. Ito. Kasi ito po, meron po kasi akong FB account, meron akong page, meron akong YouTube, meron akong Niknok. Sa Niknok account ko, meron po akong showcase doon. Pwede nyo po makita yung mga small materials na in-order namin. Kahit po yung mga pin lights. Kahit po yung mga pin lights na ginagamit namin sa renovation.
Nasa showcase po yan ng Niknok account ko.
Kahit po yung mga lababo. Ayan. Tapos, kahit po yung mga blind rivets. Kahit po yung mga bala po ng drill bit.
Nasa showcase po yan ng Niknok ko.
So, sinishare ko lang po to sa inyo para makatulong. So, nagulat ako kasi nag-order po talaga ako ng ganito. Marami. Maramihan. Siguro mga 10 box. So, bali guys, meron tayong account sa Niknok. Makikita nyo po doon yung mga small materials na ginagamit namin sa renovation. Pati rin po yung mga ginagawa naming mga units, andun din po naka-upload. So, nagulat po ako kasi sa resibo po, ang isang box po pala ng black screw is 1,000. Ang isang box po is naglalaman po ng 900 o 1,000 din yata. Parang piso po ang isa. Pero alam nyo ba, sa Niknok, Is wala pa po siyang 300. Actually, wala pa po siyang 200. So, ilalagay ko po sa screen yung pinaka-presyo po nito. Actually, parang wala lang po to sa inyo. Pero syempre, nakakagulat, di ba? Sa isang box sa hardware na ng Black Screw, 1,000 po yung isang box. Tapos, sa Niknok, wala pang 200. So, malaking bagay po yun. Ano po gagawin natin dun sa 800, di ba? Laking bagay po nun. Kaya kung meron po kayong, ako advice ko lang. Ayan, kung mga yan. Yung mga ginagamit po sa renovation na maliliit na materyales, mga bisagra, mga utility box, switch, pin lines, yung maliliit na materyales. Try nyo po sa online. Kasi sobrang legit. Tingnan nyo to, puno ah. Ayan, puno siya oh. Puno po yan. Ito po ginagamit po namin to pag nagkikisame. Ayan po, puno po siya oh. Ayan po. Puno po yan. Ayan po siya. Kaya pag binili po natin to sa hardware, pwedeng piso isa, 2 piso ang isa. Laki ng tubo. <laughs> Di ba? So, pasensya na to sa kinukunan kong hardware. Pero kasi sa totoo lang, ang ginagawa talaga namin ni Ray, lahat ng mga small materials na ginagamit sa renovation, sa online lang po namin yung binibili. Tapos nililista lang po namin, abono muna namin, tsaka na lang po babayaran ni client. Sa totoo lang sa mga clients ko, ang laking tipid nyo po sa mga materyales. Lalo na kami po ang nagpo-provide. Sa totoo lang, halimbawa po ito 100, 140 o 150.
Magkano lang po ang patong ko dito, kaya natawa lang po ako kasi ang mahal pala nito sa hardware.
Kasi minsan po may shipping fee. So pag may shipping fee, lalo pag mabigat po kasi. So parang binabawi ko lang. Kaya lang din po talaga kami nag-i-stock ng mga small materials kasi gusto ko yung team namin, pag kailangan po ng mga ganito, dito lang po sa bahay, marami po silang makukuha. Ipapakita ko po sa inyo. Actually, sa mga matagal na naka-follow sa amin, alam na nila kung paano kami magtrabaho. Pansinin niyo to. Magkano po to sa hardware? Nasa 45 o 50. Magkano ko lang po to binibigay kay client. So, same lang po yan. Tapos, ito. Ayan, mga stick weld. May mga stock kami dito. <laughs> Kahit nga po itong mga breaker meron. Mga blind rivets meron. Ayan. Cutting disc meron kami niyan. Ayan, madami. Ayan, flap disc. Tapos, meron pa nga cutting disc pang sa tiles. Tapos, sand disc. Marami kaming stock. Wood glue. Ayan, meron tayo. So guys, ito pa.
Ito po yung ating mga W clip. Lahat po yan sa online lang. Ayan, W clip. Ito po, mga liha. Magkano po yan sa hardware? Sa hardware, nasa 20 pesos, nasa 25 pesos, 22 pesos. Sa akin, magkano lang yan. Tapos may mga switch and outlets. Ayan po. Ayan o. So, eto po, magkano po yan sa hardware. <laughs> Medyo mahal, pero nakukuha lang po namin yan mababa sa online. So, yung mga ganyang mga typical na mga small materials, yung mga pin lights, kahit po yung mga hinges na yan, ayan, H1, H2. Magkano po ito sa online? So, close na po ito, nasa, wala pa sa 100 to minsan. Minsan naglalaro ng 50, minsan naglalaro ng 90. Pero pag binili nyo to sa mall, magkano? Nasa 125 pataas. Tapos meron din po tayong mga elbow. Okay. So, kompleto po dito sa bahay ng mga small materials. So, kami muna po ang nagpo-provide niyan. Tapos meron tayong mga Teflon, electrical tape. Ayan. Magkano to sa hardware? Nasa 60 o 50. Magkano lang yan sa akin? Mga paintbrush. Ayan, yung mga kadalasang ginagamit namin.